Malungkot na balita mga kahabi, itong ating mahal na ibon, mamahaling ibon po ito. Iningatan natin, inalagaang mabuti pero namatay. Ang value po nito ay nasa thirty thousand. Opaline Aqua B one, split pale fallow, split dilute. D N A male. Sayang. Ito po ay magpapaalala sa atin na ang buhay, kahit gaano natin ingatan, kahit gaano natin i-value, pagka babawiin, any moment, pwedeng bawiin sa atin. Ganon din po sa buhay natin, napakaliit lang po ng sugat nito. Sa daliri lang sa paa. Hindi fatal yung kanyang sugat pero namatay. No, ganun din sa buhay ng tao. Kahit na gaano tayo kayaman, kahit gaano natin ingatan ng sarili natin, kahit gaano natin i-value ang sarili natin, any moment, pwedeng bawiin yung buhay na pahiram. Kaya ang kailangan lang natin at pwede natin gawin, i-insure yung ating mga buhay. Kanino natin i-insure? Sa ating Panginoong Hesus. Ang sabi sa Bible, siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang mapaparoon sa Ama kundi sa pamamagitan niya. Kailangan natin i-insure yung ating mga buhay dahil wala naman nakakasigurado sa atin kung hanggang kailan tayo makakapamuhay sa mundo. Insure po natin yung ating kaluluwa sa ating Panginoong Hesus. Siya lang ang daan papunta sa kaharian sa langit, papunta sa buhay na walang hanggan. Kung nais niyo pong magpa-insured sa ating Panginoong Hesus, sundan niyo lamang po ang maikling panalangin ito. Ang lahat ng kapurihan, lahat ng kaluwalhatian ay sa Diyos lamang. To God be the glory. Thank you, Lord, sa paalala mo.